At ito na nga yung part two ng pagiging tour guide ko. Pagkatapos nga namin dito sa National Museum of Fine Arts, ay niyaya ko naman sila dito papuntang Divisoria. So kasi nila ma-experience kung paano mablutan ng cellphone tsaka pera. Lagsanay ka mo to eh. Te, ayaw mo pa? Tanong pala nga dito si Sir Matt kung gaano kalayo. Sabi ko five kilometers. Nung chinek ko sa mapa, three kilometers pala. Medyo short na nga kami dyan sa oras kasi kailangan pa nila magsimba. Apuputol na naman sungay mo to. Kaya maya maya lang, sumakay na naman kami ng tuktok papunta naman Divisoria. Kaya tamang speed trip lang nga to si Kuya, mga takbuhan, mga eighty. Ang ganda nga tingnan to ng museum, feeling mo nasa Roma ka. Tapos sa tuktok naman mukhang sa Thailand pa. Kaya maya maya lang na-discharge pa ang battery ni Kuya. Kadimalas. At nag-start na nga agad to at di rin nagtagal. Maya maya lang nakarating na kami dito sa Divisoria at naglakad-lakad na. Sinabihan ko nga sila dyan, welcome to Thailand. Thailand of Divisoria. At dito nga nakita marami nagtitinda ng bibi. Isa nga sa mga trending ito pero wala pa gaano sumusuot. Maya maya lang may tumawag sa akin, solid follower natin to. Lagi dito nanonood ng mga tikal videos ko. Toto nyo, sikat na kahit saan lang mapunta. Kaya binigyan ko dito si Pops sa malupitang sticker, kaya shoutout pala sa'yo dito. Mabuhay ka ng one hundred years, sana dumami pa sisiw sa buhok mo. Te, ayaw mo pa? Nagpa-picture pa nga dito si Tropa. Nagulat nga yung mga Amerikano ko kasama, may nagpa-picture sa akin. Kasi sinabi ko naman, just one of my friends. Toto nyo, humble. Picture nga sila dito kasi feeling nila kakaiba. Maya-maya nga lang, pumasok na kami dito sa mall para maghanap-hanap sa loob. Murang mura nga dito sa loob, tapos wholesale price pa. Meron pala kami dito binili gamit tong bata. Bawal kasi ipakita, bawal sa matanda, pero pwede sa bata. Lumabas na nga kami dyan sa mall, pumili muna kami dito ng pomelo. Napaka-rare nga to sa kanila ang prutas na to. Tinanong ko nga yung pinsan ko sa abroad, madalang na nga sila makakita ng pomelo. Kaya gusto-gusto ito ng mga Amerikano. Kahit yung tour guide naman nila mukhang Indiano. Nagbigay pa nga dito si Kuya ng libreng free taste. Hmm, lasang orange to. Galing nga rin dito mang barat ni Sir Matt. Nagkatawaran kahit wala namang kasalanan. Pagkatapos nga namin yung bumili ng pomelo, eh nagpa-customize naman kami ng damit. Wala kasi kami makita na I love Philippines na printed na. Kaya nagpa-customize na lang kami. Dalawa pala dyan binili niya dito at lilibre pa sana ako ng isa. Sabi ko wag na. Saglit lang nga itong ginawa ni ate, hindi pa umabot na isang minuto tapos na. Tapos nga namin bumili dyan ng damit, eh, nag-book na ako dyan papuntang Makati. Sisimba kasi sila sa Jesus Christ de Latter, may De La Costa, Makati. Mormons ba kung tawagin? Maya lang nakarating na kami dito sa simbahan nila. Naiya nga sana ako dyan pumasok, sabi niya pasok ka. Maya maya lang pagtapos na nila magsimba, eh, nag-book na kami ng Grab pabalik ng Manila Hotel. Babae pa nga yung driver namin dito, kaya shoutout pala sa'yo dito ma'am. Maya lang nakarating na kami dito ng Manila Hotel. Sakto-sakto nga pagbaba namin, nag-aantay na to yung mga inasal na in-order niya. Dinalok ka na naman to. Niyaya pala ako ni Sir Matt na kumain sa loob. Ito pala room kinuha nila dyan pero di ko napakita. Maya-maya lang after namin kumain, bumaba na kami. Sinamahan ko nga to si Sir Matt, papadala sa L B C, papadala sa friend niya sa Bicol. Pagbaba nga namin ng Manila Hotel, ako naman tinur niya. Sinabi ko kasi na first time ko pumasok kaya tinur niya ako. Daw manol-manol ka to. Patingin pa dito si Sir Matt sa mga dalagang Pilipina nila dito. Dinala pala ako dito ni Sir Matt sa may poolside. Ito ang timing ngayon daan ko dito, walang nakabikini na naliligo. Ling-ling nga to.
At umakyat nga kami dito sa parang viewing deck nila para makita ko daw ang dagat ng Manila. Sobrang sulit nga dito ng view at sobrang ganda. Tapos dumaan nga kami dito sa lobby nila, grabe, napaka-engrande. At sumakay na nga kami dyan ng tok-tok papuntang L B C, Intramuros. At naglakad-lakad pa nga kami dyan papuntang L B C. At uli ko lang pala naalala, linggo pala kaya sarado. Kasalanan mo yan to. Kaya sumakay na lang kami uli ng tok-tok para maghanap na bukas na J N T. To the rescue nga si Kuya Tok-Tok na to, dinala kami sa bukas na J N T. Sakto-sakto nga yung dating namin dyan kasi cut off na, kaya pinakiusapan ko na lang si Kuya.
Ah, pwede pa kami, sir? Ma'am, baka pwede pa, ma'am. Ano lang naman yung pagkain tsaka ano, tsaka regalo, pa regalo, stock lang. Ayan.
At pumayag naman sila dito kaya shoutout pala sa J N T Ermita, ang babait nyo. Tapakitin na nga to yung tropa nating Amerikano. Close na sana, nasa by the bell pa. Medyo nakaproblema pa nga dito konti pero sinabihan ko si Sir Matt na ako na lang bahala. Katapos nga namin yung padala, kami bumalik na sa hotel at di ko na pinakita kung paano ako nagpaalam. Paano din ako binigyan. Ano ka, siniswerte? Pauwi na nga ako dyan, wala naman kayo natutunan sa video nito at sinayang ko naman apat na minutong oras nyo. Bye bye.